Jeremias, Kabanatang 4. Kung ikaw ay manunumbalik, O Israel, sabi ng Panginoon, kung ikaw ay manunumbalik sa akin, at kung iyong aalisin ang iyong mga kasuklam-suklam sa aking paningin, hindi ka nga makikilos. At ikaw ay susumpa, buhay ang Panginoon, sa katotohanan, sa kahatulan, at sa katuwiran, at ang mga bansa ay magiging mapalad sa kanya, at sa kaniya luluwalhati sila. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon sa mga tao ng Huda at ng Jerusalem, inyong bungkalin ang inyong pinabayaang bukiran, at huwag kayong maghasik sa gitna ng mga tinik. Magsipagtuli kayo para sa Panginoon, at inyong alisin ang mga kasamaan ng inyong puso, ninyong mga tao ng Huda at mga nananahan sa Jerusalem. Baka ang aking kapotan ay sumigalbo na parang apoy, at magningas na walang makapatay, dahil sa kasamaan ng inyong mga gawa. Ipahayag ninyo sa Huda, at ibalita ninyo sa Jerusalem, at inyong sabihin, inyong hipan ang pakakak sa lupain, magsihiyaw kayo ng malakas, at inyong sabihin, magpisan kayo, at tayo magsipasok sa mga bayang nakukutaan. Kayo'y mangagtaas ng watawat sa dako ng Sion. Kayo'y magsitakas sa ikatitiwasay. Huwag kayong magsitigil, sapagkat ako'y magdadala ng kasamaan mula sa hilagaan at ng malaking paglipol. Ang isang leon ay sumampa mula sa kanyang kagubatan at manglilipol ng mga bansa. Siya'y nasa kanyang paglalakad. Siya'y lumabas mula sa kanyang dako upang sirain ang iyong lupain, upang ang iyong mga bayan ay mga lagay na sira na walang mananahan. Dahil dito ay mangagbigkis kayo ng kayong magaspang. Kayo'y magsipanaghoy at magsipanangis, sapagkat ang mabangis na galit ng Panginoon ay hindi humihiwalay sa atin. At mangyayari sa araw na yaon, sabi ng Panginoon, na ang puso ng hari ay mapapahamak, at ang puso ng mga prinsipe, at ang mga saserdote ay mga titigilan, at ang mga propeta ay mga mamangha. Nang magkagayoy sinabi ko, Ah, Panginoong Diyos, Tunay na iyong dinayang lubha ang bayang ito at ang Jerusalem na iyong sinabi, kayo'y mangagkakaroon ng kapayapaan. Gayunman ang tabak ay tumatalab sa buhay. Sa panahong yaon ay sasabihin sa bayang ito at sa Jerusalem, isang mainit na hangin na mula sa mga luwal na kaitaasan sa ilang ay dumarating sa anak ng aking bayan, hindi upang sumimoy o maglinis man. Isang malakas na hangin na mula sa mga ito ay darating sa akin. Ngayon magsasalita naman ako ng mga kahatulan laban sa kanila. Narito siya'y sasagupang parang mga ulap, at ang kaniyang mga karo ay magiging parang ipo-ipo. Ang kaniyang mga kabayo ay lalong matulin kaysa mga agila. Sa aba natin, sapagkat tayo'y mga papahamak. O Jerusalem, hugasan mo ang iyong puso sa kasamaan, upang ikaw ay maligtas. Hanggang kailan titigil sa loob mo ang iyong mga masamang pag-iisip? Sapagkat isang tinig ay nagpapahayag mula sa Dan at nagbabalita ng kasamaan mula sa mga burol ng Ephraim. Inyong banggitin sa mga bansa. Narito, inyong ibalita laban sa Jerusalem na mga bantay ay nanggagaling sa malayong lupain at inihihiyaw nila ang kanilang tinig laban sa mga bayan ng Huda. Sila'y gaya ng mga bantay sa parang laban sa kanya sa palibot, sapagkat siya ay naging mapanghimagsik laban sa akin, sabi ng Panginoon. Ang iyong lakad at ang iyong mga gawa ay nagsikap ng mga bagay na ito sa iyo. Ito ang iyong kasamaan, sapagkat napakasama, sapagkat tinataglay ng iyong puso. Ang hirap ko, ang hirap ko. Ako'y nagdaramdam sa aking puso. Ang dibdib ko ay kakabakaba. Hindi ako matahimik, sapagkat iyong narinig, o kaluluwa ko, ang tunog ng pakakak, ang hudyat ng pakikidigma. Kagibaan at kagibaan ang inihihiyaw, sapagkat ang buong lupain ay nasira. Biglang nangasira ang aking mga tolda at ang aking mga tabing sa isang sandali.
Hanggang kailan makikita ko ang watawat at maririnig ang tunog ng pakakak, sapagkat ang bayan ko ay hangal. Hindi nila ako nakikilala. Sila'y mga mangmang na anak, at sila'y walang unawa. Sila'y pantas sa paggawa ng masama. Ngunit sa paggawa ng mabuti ay wala silang kaalaman. Aking minasdan ang lupa at narito, sira at walang laman, at ang langit ay walang liwanag. Aking minasdan ang mga bundok, at narito, nagsisiyanig, at ang lahat na burol ay nagsisiandayon. Ako'y nagmasid, at narito walang tao, at lahat ng mga ibon sa himpapawid ay nangakatakas. Ako'y nagmasid, at narito, ang mainam na parang ay ilang, at lahat ng mga bayan niyaon ay nangasira sa harapan ng Panginoon, at sa harap ng kanyang mabangis na galit. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, ang buong lupain ay magiging sira, gayunmay hindi ako gagawa ng lubos na kawakasan. Dahil dito ay tatangis ang lupa, at ang langit sa itaas ay magiging maitim, sapagkat aking sinalita, aking pinanukala, at hindi ako nagsisisi o akin mang tatalikuran. Ang buong bayan ay tumakas dahil sa hugong ng mga mangangabayo at ng mga mamamana. Sila'y nagsipasok sa mga kagubatan at nangagkuyabit sa mga malaking bato. Bawat bayan ay napabayaan at walang tao na tumatahan doon. At ikaw, pagka ikaw ay napahamak, anong iyong gagawin? Bagaman ikaw ay nananamit ng mainam na damit na mapula, bagaman ikaw ay gumagayak ng mga kagayakang ginto, bagaman iyong pinalalaki ang iyong mga mata ng pinta, sa walang kabuluhan nagpapakaganda ka, hinahamak ka ng mga mangingibig sa iyo, pinagsisikapan nila ang iyong buhay. Sapagkat ako'y nakarinig ng tinig na gaya ng sa babaeng nagdaramdam, ng daing ng gaya ng sa nanganganak sa panganay, ng tinig na anak na babae ng Sion, na nagsisikip ang hininga, na naguunat ng kaniyang mga kamay, na nagsasabi, sa aba ko ngayon, sapagkat ang kaluluwa ko ay nanglulupaypay sa harap ng mga mamamatay tao.